So what's up guys? So yun oh, may garage sale dito, garage sale. Tara, pasukin natin yung garage sale dito. Let's go guys. Oh yan sir. Ah, si sir, oh, na, naki, natingin ng ano. Tingin ka na ng garage sale dyan. Yung mga pang winter. Oh.
Di ba sabi niyo, naghahanap kayo ng pirituhan? O, ayun o.
Ito oh. Sir, ito oh. Ano? Pang ano, pangpasok. Ang dami pa oh. Ganit.
Ano ba sa akin?
Oh, yun sir oh.
Featuring.
<laughs> Natingin. <laughs> Natingin si kabayan ng garage. Ang dami oh. Ikutin nga natin guys. Mga pangbata, madaming pambata. Ano dong? <laughs> Puro pambabae?
Ang bahala eh. Ang maganda nga.
Natingin si kabayan guys.
Huh. Pwede na ba ito guys?
<laughs>
Eh,
Puro pa babae.
Mga garage sale oh. Ukay-ukay sa Canada.
Ito, bibili ko ito pag hindi, laki naman. Rebo.
Re Reebok, magandang klase yan ah.
Rebo.
Sak ay, upuan oh.
Hindi, sa kanila yan.
Oh, puta na, muntik pang mahulog.
Rebo.
Sukat mo sir, sukat mo, sukat mo. Hmm.
kala ka rin. Ano kaya?
Ito t-shirt oh. Pang, pang ano to ah.
Di ba ganyan na kay, di ba kay ano kay, Sir Red na jacket kay Sir Red na jacket?
Yun pa rin, malalaki oh.
Hindi mo kay sir.
Ay, binigay ko yun, binigay ko yun.
Ayoko niya.
Yung jacket na yun.
Ano yun? Ah, sa iyo ba galing yun?
Hindi, hindi ako tinigilan, hindi niya kinukuha, nakuha sa akin.
Ah, nagkukuha na si madam oh.
Di ba kay si Jordan ay meron din gano'n? Binigyan? Din?
Oo. Oh, binigay ko kay Red yun kasi hindi ako tinigilan. Yung akin na yun eh. Hmm.
Yan oh. Yan, say <laughs> cycling.
Sure, bagay.
Teka.
Ayan sir, sir. Suit mo, suit mo, suit mo. Sir, suit mo, suit mo. Oh. <laughs>
Ah, maganda yung nakuha ni Madam.
Suit mo, suit mo. Oh, sakto sa'yo, sakto sa'yo sir. Panalo. Dami guys oh. Ano kaya itong mga to? May mga ano, ito hoodie oh. Tignan nyo naman guys. Reebok. Hmm. Diba? Wala. Pang adi, pang ano. Balikan nga natin doon.
Ano ba ito? Sando? Ano ba ano?
Si madam, oh, may nakuha na.
Ano ba babae ba ito?
Oh.
Ano ko sando?
Ito mga pambata, oh. Pag may nakuha ka na, madam? Yan, Delvin, bagay sa'yo yan.
Hindi naman sa akin, sa asawa ko.
Hmm. Yan. Bigay sabi mo, para sa'yo to.
Para sa ito, asawa ko.
<laughs>
Wow.
May mga pambabae pa, oh. Diba?
Diba? Ang galing ko talaga siya.
Ang dami, oh. <laughs> Haki dong, dong, haki. Yan, pwede yan. Tinignan ko lang kanina yan, eh. Pwede yan.
Eh, sa dami-dami kong tsinelas eh. Puti ka.
Sir, ito, oh, para sa anak nyo, ayaw nyo? Yan ang boots, pang winter.
Alin, alin?
Yan, pang boots, pang winter.
Meron na, meron na.
Meron pa dito, oh, dong. Meron pa dito, guys, oh. Mga ano naman, tools. Mga pang tools. Oh. Grabe, no? Gilid lang ng ano, kalsada. So, ayun guys, nakabili ako ng ano, isang relo tsaka hoodie. three dollars lang, guys. So, ayan, oh. Si sir, nakabili din ng plantsahan.
Oo.
Magkano yan, sir?
Three dollars only.
<laughs> three dollars lang. Ganito lang sa Canada pag may garage sale. Huminto lang kayo. Si Delphin, nakabili ng ano. Ang binili mo, Lodi? Pakita mo, pakita mo.
Plato, Lodi.
Pangsa to, three dollars lang.
Legit to, Lodi.
Carbon, carbon.
Carbon to, Lodi.
<laughs>
Lodi, ganito lang binigay ko sa'yo, no?
Oo, maganda, oh. So yun guys, uh, palike, share, subscribe my channel, PhiTaiCan Vlog.
Maganda yung nakuha niya mga ano.
Thank you.